<laughs> Walang tigil ko dadrive. Lagi na lang kami nasa daan. And lahat po ng inokula namin ngayon ay by July na po ang gusto nilang deliver. Camarines Sur. Sinayos eh. Ah, dali.
Hindi yan eh.
Di ba to?
Hindi pa dyan.
Okay, time check, chillers. 12:50 na ng tanghali. At andito na kami ngayon sa aming second client. At ako, parang plano na ni Ma'am isabay dun sa inocular namin kaninang umaga. Kaya pa nagkataon, baka isabay na rin po yung susunod namin na deliver. Tao po! Baka mangagat yung aso, be! <laughs> Be! Baka mangagat yung aso. Di ba nangangagat yan? Ha? Mabait? Mabuot yan? Ah, tama na ako mag-Bicol. Ayan, mabuot man yan? Okay. So, dito tayo, chillers. Bali, renovation yung bahay dito. Suyo na lang. Kasi pamangkin lang nila dito yung tao. Kasi mayroong emergency nangyari. So, pasok tayo. Walang katao-tao dito. Ayan. Tawagan ko na lang muna, chillers, si ma'am at siya ang mag-a-assist sa akin. Bali, nasa ibang bansa po kasi siya. So, tulungan na lang kami. Pero doon na yan sa classmate.
Eh, hindi naman obligado yun. Dali lang yun.
Oh.
Talaga. Half day lang. Dali na.
Okay, time check. 2:10 na ng hapon. Ayan, at nandito na kami sa mga liblib na lugar. Baka kasalubong natin sila ma'am na yan. Napakanan tayo. Ayan, bali subdivision po kayo sa pupuntahan namin. Masukal.
Pamaga. Hindi yung ano.
Pag may jeep sa sasakyan, may sasakyan sa likod, sila ma'am na yan. Ay, hindi. Almost here. 2 minutes na lang. Mga bago ang bahay dito. Dapat kami yan lang gagawa lahat niyan. <laughs> Sinimula namin, dapat lahat sa amin kayo magpagawa.
Ano? Supplier, no?
Oo. Oh, may discount kayo kapag sa amin kayo nagpagawa.
Kailangan minimum 10 bahay.
Yan.
Papunta na rin naman dito sila ano, sila madami mag-a-assist sa amin. Again, wala rin po dito yung mga may-ari ng bahay. Shout out kay sir. At parang nang magkakapigsa na daw yung puwet ng driver. <laughs> Walang tigil ko da drive. Lagi na lang kami nasa daan.
Ayun na, sa'yo.
11:21. Kay kano, ito na. Ito na yun.
Okay lang.
Sir, sa likod po niya, no?
Ay, sa likod pa.
Ah, ikot kami. Ikot kami.
Ayun po.
Ah, iyo.
Okay, thank you ah.
Iyo daw baga. Iyo po. Yan yun.
Yo!
Ay, sa likod niya, iyo po. Okay, ikot pa kami. Isa pang ikot.
11:20.
Okay, ikot tayo. 11:20 po. Okay po, thank you po. Okay po. At maaapodan po kaya si ano, si sir? Dahil kagartos magna.
Nasa trabaho. Nasa trabaho po ma'am.
Oo, sige po. Si bibili niya naman po yata sa inyo kung anong gagawin dito.
Pero kung sabi na sa indo kung ano, ang chat niya kaya sa ko is, pero sabi niya, sinabi na sa indo.
Opo. Opo. Sukat na kami, chillers. Medyo maliit lang po yung bahay. Kaya dapat talaga sadyain yung mga furnitures po dito. And pasensya na pala kayo, chillers, hindi na ako nakapag-vlog masyado kanina dun sa ano, sa isang bahay na inocular namin. Nalimutan ko na. Anyway, babalik naman po kami kaagad dito. Excuse. Sarado.
Ano na siya ba?
Sa likod.
Kaya, ang sila, nakalak lang.
Makalak. May kita po kaya sa likod yung ano nito, bintana. Ayun pala, may susi na.
Ayun.
Tingnan natin. Kasi may kapitbahay, dapat malagyan ng blinds yan if ever na may...
Sa taas.
Oo, silip sila dyan.
Nakikita ko.
Sa kadakulan, visit na sa
So, pati dito, chillers, nilalagay kami talaga ng blinds dahil hindi pwedeng hindi. Dahil naka second floor din po yung mga kapitbahay nila dito. Ayan. So, dito tayo ngayon sa second floor. Ayan. Lalagay rin kami dito ng blinds. Puro blinds po halos lahat dito. And then, yung tatlong kwarto po ay maglalagay kami ng tatlong bed frame na semi-double po ang size. Magkakaparehas na lang po. And then, lahat po ng mga bintana po dyan ay maglalagay din kami ng blinds kagaya nito.
Ayan. So, baba muna ako, chillers, kasi ang init at ang maalikabok. Ayan, no? Wala pa po kasi nakatira dito. Ayun. And lahat po sila na inocular ko ngayon. And lahat po ng inocular namin ngayon ay by July na po ang gusto nilang deliver. Kung kami na lang po yung tinatanong ng mga clients kung kaya namin, sabay-sabay na po sila ng first week of July po. Ayan. So, sana po may upload ko to para habang nandito po kami sa Bicol at may mga gusto pong magpa-line up, ma-line up po kaagad kayo para pagbalik namin ulit. Okay po. So, dito lang ng chillers. At bibiyahe naman po kami ngayon ng Daet. So, mga ilang oras po kaya ang biyahe papuntang Daet galing po dito?
Di ko lang, ma'am, ah.
Oo, siguro mga 2 oras ang biyahe namin o mahigit pa.
Depende po yan, ma'am, sa traffic.
Oo, may traffic na kasi dito, no?
Pag weekend yun, pag rush hour na abutan mo, grabing traffic.
Oh, okay. So, yo, push lang. At ang oras po ay, pagod na talaga kami. Mag-aalas 3 na po ng hapon. Yung pagod namin hanggang dulo na ng buhok namin. Lagi kami nasa kalsada. Ayun. Thank you po, ma'am, sir. Thank you po. Kain tayo ng kinalas.
Pero saan aki mo?
17. Che, di ba magkasing edad ning aki at natin ano?
15 lang daw sa iya, be.
Magsi-16 pa, 15 sa ano, sa June.
Hi, vlog.
At hindi na nga ako nakapag-vlog ng mga oras na yan dahil sobrang excited kami sa mga kwentuhan. Kahit hindi kompleto ay masaya pa rin naman. Ang sarap pala ng ganitong pakiramdam kapag nakikita mo talaga yung mga classmate mo noong elementary. At matatawa ka na lang talaga sa mga alaala, mga childhood namin. At yun nga ang napansin namin, tumatanda na nga kami. Hay nako, so paano hanggang dito na lang, chillers? Magkita-kits po ulit tayo sa mga susunod na vlog. Bye!